Uuwi na si Kuya Jan. Nabitin.
Oo.
<laughs> Apo, huwag ano.
Balik ka pa?
<coughs>
Pwede. Oo.
Magan tayo, sisid tayo.
Tagal na si Nanay Gina. Tingnan mo. Hanapin niyo.
Si Kuya.
Asan na siya?
Gusto ko sana pumunta sa malalim. Sabi niya may chokoy daw. <laughs>
<laughs> May shukoy?
Natakot tuloy ako doon, Kuya. Doon, sa dagat. Sabi mo may chokoy. <laughs>
May shukoy daw.
Wala, walang sukoy. Yung sukoy, andun sa mga ano eh. Mga tao doon, yung mga sukoy.
Huh? Tara na po. Sige. Paalam na po.
Wala akong papaalaman kasi kasama din natin eh.
<laughs>
Yan mga buddy. At uwi na kami. Ah, nagpapakain si Johan ah. Ano, maamo na. Eh, kasi maamo eh.
Nene.
Alright mga buddy, uwi na si Kuya Jan. At si Nanay Gina, nauna na.
Bye-bye, ate.
Excited si Nanay Gina umuwi.
Le, nakalukat dato ruangan na, dagi kalding.
Hindi ka <laughs> excited? Dapat dito na yung bahay mo na yun. Dito banda o harap.
Saan ba?
Diyan, diyan. Yung sakaling palarin tayo.
Dito?
Oh.
Oo ba?
Kaya sabi ko eh, benta natin yung mga ginto mo kaso.
Babantayan namin yung kotse mo sa gabi.
Oh.
Dito kami banda eh.
<laughs> Dito ka na eh. Sa malinis ka na eh. Baka matinik ka dyan.
Ay, ako napunta dito. Hindi ba?
<laughs> Jubil.
Wala na ang pangalan mo. Ang kalding, no?
Bye-bye!
Johan, bye-bye.
Bye-bye! <laughs> Ayaw, ayaw tumingin.
Ay, ayaw tumingin ah.
Sama ka? <laughs>
Thank you, te. Thank you, kuya.
Babalik ka pa dito.
Ay, mga kambing ha, mga kambing. Makadanon dito yun.
Ingat po.
Uwi na si Kuya Jan at Nanay Gina. Alright, mga buddy, pauwi na tayo.
Bye.
May sumalubong pa. Sa gilid ka, syempre. Huwag ako.
Sa dagat.
Ako talagang gigilid ah.
Nahilo.
Nahilo ka agad, Nay?
Ha?
Ala ka gan dumili ko, gilid ko.
<laughs> Dapat uminom ka na ng gamot.
Papuntang dagat.
Eh, hindi ako nahilo na ano.
Oo.
Nandito lang ako yung gaan.
Pagpapunta sa bayan dito, diretso. Pagpunta dagat, pababa.
Kaya nga ako tumatahimik lang eh. Mamaya mahilo.
Tulog ka na kaagad, Nay.
Ayoko.
<laughs> Tingnan mo nga sa bag ko, Nay, kung nandiyan cellphone ko.
Pauwi na si Kuya John.
Oo, nandito.
Diyan.
Yung ano mo, ay.
Dito yung go naman eh. Meron pa isa, di ba?
Maganda dito na ibalik summer.
Pag summer po?
Oo, daming tao din.
Ah.
Liguan talaga.
Uwi na po kami. Bye-bye! <laughs> Yun o.
Ano
Biyahe na naman po pa uwi.
gusto pa bumalik?
Opo. Sunod na linggo.
<laughs> Oo, kasi babalik kami sunod na linggo eh.
Ako ha?
Opo. Sabay. <laughs>
Kaya hatid ko rin si nanay.
Sana sumama si ano.
Anong gagawin niya?
Oo. Saan?
Doon sa inyo.
Isasama ko lang para may kasama ako pabalik.
Si John gusto lumangoy.
Si Kuya John gusto lumangoy.
Ganda talaga po dito. Talagang talaga. Alright.
Ano siya sa kalikasan.
Kaya buddy. Yes, nag-enjoy naman po ako.
Yes! Bitin nga lang.
Eh, ah.
<laughs>
<laughs>
Pwede mo tayo magbalik-balik dito. Ano ka ba?
Opo.
Ikaw pa. May pamilya ka na dito. Nanay, pamilya na kayo dito.
Ah.
Kung gusto yung pumunta dito, welcome kayo dito. Kung ako lang mayaman talaga na eh, bahay at lupa agad yung bibigay ko sa inyo eh.
Ganda po dito.
Pero ang kaya ko lang ngayon, lupa eh.
Ah.
<laughs> Yan, oh, ang ganda oh. Pag nakita mo yan, puno ng palay yan, kaya yan.
Ah.
Ang bango. Pag dadaan ka dito, ang bango.
Ah, may ano po, palay.
Palay.
Ah. Puno ng palay po dito. Inani na po. Ah. Daanan na po namin yung dagat.
Paalam dagat.
Paalam dagat! <laughs> Pagkabalik sa doon. Huwag po kayo mag-alala, babalik kami! <laughs> Yeah. <laughs> Masaya lang po, masaya.
Masaya na malungkot.
Ang ganda mo. Bye, ilog. <laughs> Namamalo po si nanay.
<laughs> Napalo.
Babay ka ng babay eh.
Eh, ganda po dito.
Uwi na siya na eh, kaya babay.
Babay ilog po, no?
Ganda oh, may park pala dito.
Kakagawa lang.
So, kayang-kaya niya na bumili eh. Hindi na siya baby.
Siyempre, siya taga-bili sa amin.
Oh.
Hindi yan masasabi.
Ayun naman pala eh.
Katulad kahapon, di ba? Dapat naka-enjoy si Kuya Jan.
Tsaka may ginawa naman siya. Naglaba rin siya ng rubber shoes.
Tiwala ka kay Kuya Jan na eh, kasi
May ginawa rin siya, naglaba rin siya ng rubber shoes.
Binata na yan.
binata na eh.
Paano na lang kung nanligaw niyan?
Ayun ang ano.
Ayaw mo mag-asawa si Jan Nay.
<laughs>
Hindi naman niya mag-asawa.
Ay, patay tayo.
Ewan ko sa kanya, kung mag-asawa
Matanda binata po ako.
Hindi pa yon.
siya.
<laughs>
Siyempre, maliligaw, may panahon na maliligaw na rin yan.
Kawawa si Pero okay lang sa'yo mag-asawa si Kuya Jan Nay.
Oo naman. Ako nga, nag-asawa rin.
Siyempre may kasama nang magbantay sa'yo.
Ang problema, pag manliligaw, kasama ka din.
Inaano ko nga yan, ikaw pag ikaw nag-asawa, mabait piliin mong asawa ha.
<laughs> Ayun.
Para ako, hindi niya ako awayin.
Pag manliligaw si Nay, kasama mo din.
Awayin, tuloy awayin na eh. <laughs>
<laughs>
Malaki na si Kuya Jan.
Saka may barkada naman yan dun eh.
Wag ka lang magbabarkada sa ano.
Sila Eman, di sabay-sabay sila manligaw.
Wag ka magbabarkada sa mga...
Mabait ka dapat barkada.
Oo.
Patabarkada po may mili.
Kaya sabihan ko yan, ano yung mga ugali, kilalanin.
Pumili ka.
Opo. Yung meron pong namimayasa, no?
Abusado ka mo.
Masyado.
Abusado.
Abusado kayo.
Kasi nagtataka ako, mawalay lang konti si Kuya Jan sa paningin ni nanay.
Dami naman.
<laughs> Balista na po?
Daming melon.
Ano si nanay, nag-aalala na agad eh.
Melon na suka. Dami oh.
Sabi ko nga, mag-anak na siya eh.
Ay!
Ah!
<laughs> Anak ka
Ako
Mabilis naman.
agad. <laughs>
mag-alaga ng apo niya.
Ah.
Kailangan niyo muna mag-ano na eh.
Yung anak niya. Yung anak mo, alagaan mo parang sarili mo.
<laughs>
Tama naman ang sinasabi ko, di ba?
Hanap buhay muna.
Kahit pa isa lang eh.
Oo.
Sa paano na mabubuhay yun pag...
Para maalagaan niya mabuti ang sarili niya. Ganun, ganun lang sa ano.
Kaya pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, Kuya Jan, kakahanap ka ng trabaho.
Opo.
Natatawa ako na eh, pag nanonood si Kuya Jan, pinapatulog mo na eh.
<laughs>
<laughs> Ng TV.
Nanonood ng... Eh, nagpupuyat yan kasi minsan eh.
Tapos pag nakatulog ka na, labas ulit siya eh. Tapos nagising ka, tatawagin mo ulit siya eh.
Kagabi nga, gusto pa eh. Ano ka, wala ba tayong pupunta ng maaga? Ginanong ko nga siya.
Maganda kasi yung palabas kagabi.
Di naubusan ng palabas si Kuya Jan eh.
Nakalimutan niya eh, maaga gumising.
Sabi ko mag-aaway pa ata yung mag-ina.
Mm.
<laughs>
Kasi mama, di mapakali.
<laughs>
Wala yun, ikaw ang hindi makatulog.
Mag-away pa sila.
Ganyan lang kami. Sino mang maglalambingan dun, uli kami rin.
Mga lambingan, lambingan.
May nakailam dun. Wala yun. Kanya-kanya kami. Kanya-kanyang ingay eh.
Oo.
Wala dapat na pakialam.
Tsaka walang pakialamanan doon, Nay.
Oh. <laughs>
Buhay niyo yun, Nay, eh, di ba?
Kanya-kanyang pamilya rin doon.
Pero wag lang kayo magsasakitan kasi makikialam ako noon pag nagsakitan kayo. Di ba, Nay?
Tsaka ibang usapan.
Ibang usapan na yun pag may sakitan. Pero pag pangangaral lang, okay lang yun, walang problema. Wag lang kayong baka mamaya
Kaya nga eh.
Nagkainitan.
kainitan kayo, magsakitan, mahirap yun.
Oo nga po eh. Bawal po papasok yan.
Hindi ah. Mga buddy, kain muna kami at pakainin ko muna sila nanay para may laman ang tiyan. Ayan. Shoutout kay nanay, oh. Wow. Dito kami sa harap ng dagat mga buddy, sa baba ng Sual. Ayan, dito na kami sa Sual, Pangasinan.
Maganda rin po dyan.
Ganda dun. Kaso malalim dyan.
Malalim yan, oh. Green na green yan, oh. No?
Oh, tara, kain tayo.
Ay.
Diyan ka na dumaan dyan. Diyan na kayo dumaan. Words, kain muna. Tayo. Muna kain. Para may lakas. Ito. Puso ng saging. Bagong pakbet. Pakbet, pakbet.
Ito ka ma oh.
Baka na rito.
Ayan mga buddy, larga na ulit kami. Palaba ulit si Kabsato ah. Alright, so okay na kaya?
Okay na po. Sold na po.
Solved na. Pakainin muna natin sila nanay. Gutom na.
Ano pa? Ay, init. Init ka.
Kuha na lang doon ng tubig. Water.
Dati
Sauce.
Wala.
Ketchup. Ayun.
Ayun.
Ah, sold na si Nanay Gina. Di na matutulog ng gutom.
Hindi naman ako nakakatulog. Nag-aano lang.
Sumigaw ka bigla kanina. Dar! Ba, nalimpungatan ata si nanay.
<laughs> Gulat ko rin.
Nagulat kami.
<laughs>
Sabi niya ata, nawawala si Jan ah.
Nakukuha ko ng tulog ko yung kanina mabiglang
Kaya nanaginip ka, Nay?
biglang sumigaw.
Nanaginip? Sabi ni Jan, no, ma. <laughs>
Nagising po siya biglang sigaw.
Dar, sabi niya, di ba? Alright mga buddy, tapos na kami kumain at sila nanay. Tapos na rin. At lalarga na ulit kami mga buddy. Alright. Happy na si Nanay Gina.
Yes, nakain na po na sa KFC.
Nag-enjoy ka, Nay, sa dagat, sa amin?
Sa tingin?
Oo naman. Oo, sa tingin.
Sa tingin.
Lungkot kasi marami pong naiwanan dun.
Saan?
Ano iwan?
Mga bundok,
Ano na yun?
Ah,
ilog.
<laughs>
naiwan niyo yung mga bundok na dapat dinala natin eh.
<laughs> Pati lupa. <laughs>
Pero okay sa'yo na magtayo ng bahay doon.
Oo naman.
Yun, ipanalangin ulit natin.
Buti pa doon, mas tahimik eh. Dito.
Maingay.
Ingay.
Ipanalangin ulit natin, malay natin, di ba?
Apo.
May tumulong sa inyo at tulong-tulong kami, di. Malay nyo, papasundo na lang kayo sa akin tapos pagtingin mo, ribbon cutting na pala ng bahay mo.
Diyan na makakaaral.
Ribbon? Hmm?
Oh.
Talagang ano ka lang dar, elementary ka lang.
Bakit? Ayaw mo siya pag high school? Para mas magandang trabaho makuha niya.
Hindi ko kaya eh.
Hmm?
Ha?
Ba, hindi kita kaya. Marami siya.
Kahit module.
Di may mga sumusuporta naman, nandyan naman kami. Ay.
Ayun.
Pag high school na siya, mas malayo na yung school niya na eh.
Saka siya, yung may lakas pa ba siya?
Oh, ang bata-bata pa niya na eh.
Kaya gusto mo ba din mag-aral pa na?
Apo.
Huwag mo alalahanin masyado si Jan, ang laki-laki niyang.
Mga school.
Ha?
Dali lang daw matapos sa ALS.
Tapos ang lakas-lakas niya ni Jan eh.
Bagay sa oras ano, madali, ano lang, ilang ano lang yun.
Si nanay yung natatakot para kay Jan eh. Ang problema, paano pag wala na si nanay, anong magiging kinabukasan ni Jan, Nay?
Oh, yun.
Kung hindi siya na makapag-aral ng maayos.
Wow.
Oo.
Oo.
Mag-aral ka pa habang ano ko, buhay pa.
Oo, habang buhay ka pa, andyan.
May ano sa'yo.
Aral ng aral.
Tawag doon? Support.
Maging subsub sa ano?
Or nagbibigay ng moral support sa'yo.
Sa Bible.
Oo. Hindi yung <laughs> wag na kang mag-aral.
Oo.
Oo, madi-discourage yan, Nay.
Mawalang gana po.
Mawalan ka ng gana. Dapat si nanay yung unang nag-encourage sa'yo na mag-aral ka. Tama ba ako, Nay?
Tama.
Tama naman po.
Hindi, baka galit na sa akin si Nanay Gina.
Discourage, discourage.
<laughs>
Baka magalit ka sa akin, Nay, ha?
Bakit? <laughs> Homesick sa ano niya.
Oo. Siya, hindi rin ma-homesick yan eh, kasi kasama niya ako eh.
Eh, sa akin nga noon, siguro hindi ko maniwala. Namatay ang papa nila.
Oo. Nanay.
Pangalawang araw, namatay naman yung nanay ko.
Nanay naman.
Kaya dalawa yung inanuhan namin. Sakit noon.
Mm.
Asawa mo at nanay mo.
Ang lungkot, no?
Malungkot yun. Pero awa ng Diyos na paglabanan ko kasi mga anak ko eh.
Tama.
Maliliit pa sila.
Kasi nga kung mamumuhay ka sa nakaraan, Nay, mahirap.
Nakamove on na.
Dapat move on na tayo.
Mm.
Uwi tayo, Nay, kasi nga ayoko masira sa mga tao na kaibigan natin na pinagpaalaman ko sa inyo.
Mm.
Kasi ang sinabi ko, isang linggo lang tayo. Sabado o kaya linggo, sabi ko nandito na po kami. Gustuhin ko man na tumagal pa tayo doon kasi ayoko namang masira na sa kanila. Kaya sabi ko kung papalaran tayo makabalik tayo, di mas maganda, mas makakapagpaalam tayo ng maayos. Tsaka di ba sabi ko sa inyo, Nay, kung magustuhan nyo, tignan nyo muna.
Nakita na po ni Mama.
Kung sa susunod na balik natin, magustuhan nyo, tumagal kayo. O kung ayaw nyo man tumira, kung gusto nyo tumagal, kunyari isang buwan, ganyan, pwede at least nakita nyo na.
Mm.
Di ba? Kung gusto nyo tumira, magkaroon kayo ng bahay doon habang nagbabakasyon, o pwede nyo bakasyonan. Di ba?
Maganda po dun. Malapit yung dagat.
Sabi ko nga eh, kung may tutulong lang sa atin na ano, presidente, aba.
Haha.
Mm.
Kahit anong oras na, eh, makakauwi kayo dun. Kahit turuan ko pa kayo mag-commute kung ano, di ba? Kung gusto nyo ng tahimik, uuwi kayo dun.
Mm.
Gusto nyo ng boring na kayo, balik kayo Manila, di ba? Malay mo na eh, pag bumalik kami, hindi man kayo makasama. Yun pala, ginagawa ko na yung bahay nyo. Di ba?
Mm.
Susunduin ko na lang kayo. O, pagdating nyo dun, ikakating ribbon muna yung pintuan, di ba?
<laughs> Galing kasi yung
Yeah.
Ribbon cutting muna, di. Ang saya siguro ni Nanay Gina nun.
Siyempre. <laughs> So,
Yung bahay na si Nanay, hindi niya inaakala. Si Kuya Jan. Tapos may motorsiklo na si Jan. Oh!
hmm.
Ah, ay!
Baka mamunta pa ako sa bangin dun.
<laughs> Hindi natin masabi na kasi hindi natin alam kung ang Diyos pag gumalaw na sa mga mababait na tao, di ba? Hindi natin masabi.
Mm.
Panalangin natin, wala namang mawawala sa atin eh.
Ganda amo si Kalugla.
Sabi ko nga,
Ingatan lang tayo
hanggat nandito ako na, di, andyan kayo, di, kung ano yung kaya kong support sa inyo, supportahan ko kayo, yun yung magagawa ko.
Yan mga buddy, nabutan na kami ng traffic. Yan no. Traffic na. Inip na si Nana Gina.
Opo. <laughs> Excited na po ako umuwi.
Kasi dyan.
<laughs> Excited na ma.
Traffic na mga buddy.
Ayusin yung bike dun.
Alright mga buddy, nandito na kami.
Yes!
Kuya Jan, paano ba yan?
Harapin ko na po ang katotohanan.
<laughs> Harapin mo ng katotohanan.
Yeah.
Ito na naman to.
<laughs>
Kape ko ang pinapatay.
Yan Kuya Jan, paano ba yan?
Oh.
Nakarating na tayo.
Paalam na. <laughs> Ginabi nga po, tama-tama po yung sabi niyo.
Hindi. Kahit na ginabi at least nakarating, di ba?
Nakarating maayos.
Narating po ng ligtas.
Basta na ano, malay mo na eh, di ba?
Kaysa maligaw.
Wala rin nga tayo, may sumuporta sa inyo, magkabahay kayo doon, di. Ang lupa na eh, walang problema sa akin.
Tamo yan, yan. Si Ate Arlene nakadaan agad oh.
Walang problema sa akin lupa.
Darag to eh.
Meron kayo doon.
Pambili mo ng ulam-ulam niyo.
Ano?
Mama na nagbigay kay ate ko yung nagbigay.
Oo, pag ano ha, magpahinga ka lang doon. Pagkatapos pupunta kami dyan mamamasyal pag may panahon.
Ah.
Puntahan ka namin dyan eh, ha?
Apa.
Punta nga kami dyan pag baka makatinda kami ng ano.
Lunes na, Lunes. Linggo bukas eh.
Ano mo, makaya nila.
Kaya po yan.
Lunes kasi bukas na eh.
Bukas mo na. Thank you very much.
Oh.
Ingat, ingat.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye na po. Paalam.
Bye-bye.
Okay, bye. Bantayan mo.
Wala na kayong naiwan sa likod, Nay.
Wala na.
Hindi dyan. Oo, oy.
Sasalubong na sila.
Ingat ha.
Ano kami, Nay?
Oh, ingat. <laughs>
Bye-bye, Nay.
Oh, bye.
Bye-bye.
Mag-ingat po kayo lagi.
Oh. Ay kayo din, huwag mong pabayaan si mama mo ha.
<laughs>
Apa.
Balik ka pa ba doon?
<laughs>
Gusto mo pa ba bumalik?
<laughs>
Ha? Gusto mo pa bumalik doon?
Apa.
Sakay na.
<laughs> Eh?
<laughs> Grabe, binigyan ni nanay ng pera si Nanay Gina. Ang galing ah. Magkano binigay mo, Nay?
Sabi niya, ayaw ko na sanang bumalik.
Sabi niya.
<laughs> Oo.
Oo nga eh, naawa nga rin ako kaso ayaw na ayaw niyang umuwi.
Di mo ba dinig kanina? Sabi niya, ayaw ko na sanang bumalik eh. Sabi ng mama niya.
Pati si Nanay Gina, ayoko na nga dapat bumalik dito.
Oo. <laughs>
Si Nanay binigyan ng pera oh. Ang lupit ni Nanay ah. Saan galing yun, Nay?
Sa wallet mo.
Anak ng... <laughs> Sa wallet ko galing yung pera?
Oo.
Walang iya. Manang-mana ka talaga sa akin. Ang bira. Mga buddy, binigyan niya si Nanay Gina ng pera. Sa wallet ko rin pala galing. Kala ko ba naman sa'yo? Ang bihira ka na. Manang-mana ka sa akin, Nay ah.
Eh, siyempre, mag-ina eh.
<laughs> So ayun mga buddy, nandito na tayo.
<laughs>
Malapit na tayo.
Alright mga buddy, nakarating din kami. Diyan nga, sinama ko ang aking nanay mga buddy para syempre makapagpahinga din kasi pag iiwan ko na naman doon sa amin, wala na naman siyang kasama doon. So para makarelax din. Alright, salamat mga buddy. Hanggang sa muli. Salamat po. Paalam.